Daddy! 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 Daddy!
Gusto mo na bang mag-order? Ah. Boss?
Ano siguro, mauna ka na lang mag-order.
Oo.
CR lang ako.
Ah, sige.
Sige. Excuse me. Una ka na.
Ah, sige. Sige, pagbalik na lang nung kasama ko. Okay. Salamat. Okay. Ah. Ah. Order ka muna.
Nag-order ka na?
Ah, hindi pa. Ikaw muna.
<laughs>
Lola! Lola! Si Daddy po nahulog sa hagdanan.
Teka. Yeah.
Thank you.
Ah, Christy. Sana nag-enjoy ka dun sa labas natin.
Oo naman, Leon. Salamat.
Sana hindi ito yung huli. Sana may susunod pa.
Ma'am Christy? Ma'am, mabuti dumating na po kayo.
Oh, Meldy! Oh, bakit? Ano, may nangyari ba kay Jeremy?
Ma'am, wala naman po. Okay lang po si baby, pero si Sir Jordan po, na-aksidente.
Ano? Anong nangyari?
Wala daw po si Ma'am Shaira dun sa bahay nung nangyari yun eh. Si Tori lang po mag-isa kaya pinuntahan po ni Ma'am Carmen para madala na rin po si Sir Jordan sa hospital.
Sorry, sorry, sorry. Tori! Tori, ma!
Mama, your mom.
Ma, nagmadali kami. Kamusta si Tori?
She's okay, she's okay.
Anak, may masakit? Nasugatan ka? Ano?
I'm fine po, Mommy.
She's okay, she's okay. Si Jordan lang ang nasaktan dahil nahulog sa step ladder. Tumama ang ulo. Hinihintay namin ng doktor kung anong sasabihin.
Ay, teka, ma, nasan si Shaira nung nangyari lahat ng to?
Eh, dinala daw, pina-check up ang anak sa doktor. Pero tinawagan ko na, paparating na siya dito.
Anak, sorry ah, nakita mo si Daddy na nasaktan. Pero, pasensya ka na, hindi natin naiwasan na matakot ka. Sigurado ako takot na takot ka kanina.
Yes po, Mommy. Sobrang takot po ako. I tried calling you po, but you didn't answer your phone.
Tumawag ka? Kailan ka tumawag?
Kanina po, right after mahulog po si Daddy.